Iran, balak targetin ang mga nuclear facility sites ng Israel. Ang Senior General ng I R G C or Islamic Revolutionary Guard Corps ay nagbanta na na tatargetin nila ang nuclear facility sites ng Israel kapag sinubukang atakihin muli ng Israel ang Iran. Sinabi ni I R G C Commander Hagtalab, kakaharapin ng Israel ang tit-for-tat o ganti sa ganti laban sa mga nuclear center nito at mga advanced weapon, at kung sakaling sasalakayin nito ang Iran, hindi sila magdadalawang isip na gawin ang kanilang sinabi. Ito ang pahayag ng commander ng I R G C, Tagalogin na lang natin. Kapag nagkaroon ng isang banta laban sa aming bansa, ang mga nuclear facility sites ang aming uunahin gamit ang mga advanced weapon at posibleng baguhin ang nuclear doctrine at mga patakaran ng Islamic Republic of Iran at lumihis sa mga nakaraang reserbasyon na idineklara ng bansa. Ang mga nuclear center ng Zionist enemy ay na-identify na at nakakuha na ng mga impormasyon tungkol sa mga target na nasa ating disposal at mag-response sa mga posibleng aksyon. Ang ating kamay ay nasa gatilyo na para sa isang malakas na pag-atake at wasakin ang mga madedetect na kalaban. Matapos labagin ang lahat ng international law at Criminals Act of Regulation sa pamamagitan ng pag-atake sa consular section ng Islamic Republic Embassy ng Syria, hindi naisip ng Israel na ang banta at pag-atake sa ating nuclear facility sites ay isang desperadong hakbang. Salamat sa aming mataas na advanced facility sites at equipment, pati na rin sa aming bansa at mga nuclear facilities and complex. Sa malawak na lupain ng Iran, handa kaming kaharapin ang anumang banta mula sa Zionist. Ang mga pagbabanta ng Israel ay hindi na bago. Ang peking Zionist ay nagdadagdag pa ng kanilang banta at pagpapakita ng mga teroristang galaw laban sa nuclear industry ng Iran. Base sa mga international na protocols at pamantayan, ang mga alituntunin at regulasyon ng International Atomic Energy Agency, lahat ng mga bansa ay pinipigilan sa pag-atake sa mga nuclear facilities. Ang Islamic Republic of Iran ay nakaprepare upang harapin ang mga banta mula pa sa simula. Kung ang rehimeng Zionist ay gagawa ng aksyon laban sa Iran, ito ay tutugon sa pamamagitan ng Armed Force of Islamic Republic of Iran. Dapat nilang siguraduhin na ang matatanggap nila sa Armed Force ay maaalala sa kasaysayan tulad ng Operation True Promise.
Ang banta na ito ng isa sa mga commander ng I R G C ay nagbigay pressure sa Israel dahil isipin mo, pupuntiryahin nila ang mga nuclear facility sites ng Israel na kapag nagkataon, maaaring makagawa ng isang napakalakas na pagsabog at pagkawala ng ilang mga nuclear weapon. Naganap ang palitan ng airstrike ng dalawang bansa matapos malagasan ng pitong miyembro ang I R G C na naganap sa pagsabog sa Damascus. Ayon dito, na sa Israel nagmula ang missile, kaya naman bilang sagot ng Iran, nagpalipad ito ng higit sa three hundred missiles at drone patungo sa Israel upang maging ganti sa pagbomba nito sa Damascus. Matapos magpadala ng three hundred missiles at drone ng Iran, nagbabala ito na kung sakaling gagawa ng pagganti ang Israel, wala pang isang minuto, magpapalipad muli sila ng mga missile sa kalaban na bansa. Sa kasalukuyan kapatid, ang Israel ay nagsasagawa na ng pag-atake sa Iran at ito ang kinakatakot ng lahat dahil tumitindi na ang tensyon at mga kaguluhan sa Middle East. Ang iba pang mga bansa ay maaaring makisali sa gulo kapag natuloy ang isang all-out war sa pagitan ng Iran at Israel. At ang Amerika ay nakaantabay lang sa gagawing pag-atake ng Iran sa Israel upang depensahan ang bansa. Hindi kasi sasali ang Amerika sa digmaan ng Iran at Israel, pero sinisigurado naman ng Estados Unidos na pipigilan nila ang lahat ng banta papasok ng bansa. At yan ang pinakabagong update ngayon. At eto kapatid, ang Israel ay nagsasagawa na ng airstrike sa Iran. Ano yon? Eto, panoorin mo. Breaking news mga kapatid, Israel gumagawa na ng pag-atake laban sa Iran. Iran, itinaas na ang alert sa bansa at sinisimulang i-active ang mga air defense. Ang nagaganap ngayon sa Iran at Israel ay ang pinakamalaking gulo sa kasaysayan ng Middle East. Ang pag-atake ng Israel ngayon sa Iran ay itinuturing na ganti dahil sa pagpapadala nito ng higit sa three hundred missiles at drones sa Israel. Uulitin ko kapatid, ang Israel ay gumagawa na ng pag-atake ngayon laban sa Iran. Makikita ang mga pagsabog sa kalangitan ng Iranian city sa Isfahan. Ito ay isang probinsya sa south ng Iran at two hundred miles patungong Tehran.
Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Sa lokasyon na tinatarget ng Israel, ang Isfahan ay matatagpuan ng nuclear facility sites at marami ang mga nangangamba na baka tamaan ito ng isang missiles at lumikha ng malaking pagsabog. Kaya naman ang I R G C ng Iran ay nagbabala na kapag pinagpatuloy ito ng Israel, gagawa sila ng pag-atake sa mga nuclear sites naman ng Israel. Ang Iran ay inactive ang lahat ng kanilang mga air defense para pigilan ang Israel sa gagawin pa nitong mga pag-atake. Nakakatakot ang nangyayari ngayon sa Middle East dahil ang inaasahan ng lahat ay hindi nagaganti ang Israel dahil meron pa silang kinakaharap na gera ngayon sa Gaza at ilang mga militanteng grupo. Pero isinawalang bahala nila ito para gantihan ng Iran sa pagpapadala sa kanila ng higit three hundred missiles at drones. At ang Iran ay sinuspende ang mga flight sa loob ng kanilang bansa dahil sa posibilidad na magkaroon ng palitan ng putok. April eighteen, ang Israeli military ay nagsagawa ng missile airstrike against Iran. Ito ang kanilang response sa I R G C na nagsagawa ng pag-atake noong April thirteen. Ang ilang mga opisyal ng Iran ay nag-report na merong mga pagsabog sa Isfahan province. Sa lugar na ito, matatagpuan ang mga nuclear sites, pati na rin ang Natanz Centerpiece of Iran Uranium Enrichment Program. Tatlong malalakas na pagsabog ang narinig malapit sa isang base sa Iran, kung saan naroon nakalagay ang mga fighter jets sa northwest ng Isfahan. Kaya naman ang ilang mga air defense ng Iran na nasa probinsya na yon ay inactive na para sa paparating na banta sa bansa. Ang kaganapan ngayon sa Middle East ay talagang lumalala na at sinasabi na hindi lang isa o dalawang bansa ang makikisali sa gera na ito. Pero sana wag naman matuloy ang lahat sa isang all-out war dahil napakaraming buhay na naman ang mawawala dahil sa isang digmaan.